Hindi ka pa manganganak? Ha? Hindi ka pa manganganak? Ha? Ah, ay, gumagalaw na, oh. Gumagalaw na, baby mo. Gagalaw na, oh. Gagalaw na, oh. Lalabas na yata siya ngayon. Lalabas na tonight, ha? Lalabas na tonight? Ha, Globe? Oh, gumagalaw. Hala, paano po ba maging kumadrona? Nararamdaman ko po yung baby niya sa tiyan, oh. Ang lambing niya, oh. Tumabi siya sa akin sa bed. Hala. Hala, anong gagawin ko? Hindi ako marunong magpaanak ng pusa. Ginawan ko siya ng box sa labas, ayaw niya. Kaya lang, be, mga white ang sapin ngayon eh. Mahirap laban yan. Mahirap laban. Ha? Bakit ba? Ha? Ano ba yan? Manganganak ka na nga. Gumagalaw siya. Gumagalaw siya, oh. Gumagalaw, oh. Oh. Iniayos niya pang sarili niya. Naku po. Lagyan kitang sapin. Lagyan kitang sapin, ha? Lagyan kita sapin. Ha? Ano? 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 Siya, ang lambing niya, oh. Lambing niya. Ang lambing niya. Naku po, magpapaanak yata ako ngayon sa pusa nang wala sa oras. Globe! Globe! Kaya ko ba? Ayaw ba lumabas mag-isa? Ha?